Hi at welcome po sa ating mumunting channel. Bago po ang lahat, hayaan niyo po akong bumati ng isang magandang araw at sana ay nasa mabuti po kayong kalagayan at malayo sa kahit na anong karamdaman. So eto na nga, meron po tayong bagong 40 days video na sana ay magustuhan po ninyo. At bago pa kayo maumay sa kakapakinig ng mahabang intro na to, simulan na natin to.
What's up sa lahat po ng mga players na nanonood po ngayon? Dito po tayo sa palengke ng bayan ng Palo at yan po ang ating magigiting mga pedicab drivers. Nakapila po sila ng maayos. Hali po kayo at samahan niyo po ako upang tignan natin kung ano po ang mga binibenta ng ating mga kababayan. Okay, so pasok po tayo. Kung mapapansin niyo po, ayan po mga basahan. May mga bag po para sa mga anak po natin. Saka mga kung ano pong, ayan po, may mga pang-display po sa bahay, mga tsinelas, mga jewelries, po, mga prutas. Marami pong prutas, iba't ibang klase ng prutas po. May kalamansi pa po, kung gusto niyo pong magtimpla ng kalamansi juice. Ito pa po. Bale, dito po ay yung section po ng mga prutas. Yung susunod po, ay ito po si nanay. Matanda na po yan pero nagbebenta pa rin po ng pinatuyong dahon ng tabako. Yan po mga kakanin, doon po banda sa unahan mga gulay. At ito pa po, mga pedicab drivers po natin na nagtsatsagang pumila para makapamasada po. At sa kakagala ko po, ay nakarating po ako
sa isang barangay ng bayan ng Palo. Yes po, nag-aantay po tayo ng pwede po natin mabigyan ng pambili ng asin. Okay? May nahanap na po tayong pwede po nating maabutan ng pambili po ng asin. So, ito po si tatay. Tatay, ano po pangalan nila?
Judito.
Judito po. Taga saan po?
Taga barangay San
Saan po yun dito po sa may ano?
Ano, sa Ay, dito sa may, ano, sa GMA. Bali nakatira ko sa GMA
Ah, okay po. Sige. May asawa na po sila?
Mayroon.
Mga anak po?
Mayroon.
Ilan po?
Bali.
Ito. Nag-aaral po lahat?
Apat yung nag-aaral, yung ibang may asawa.
Ah, okay po. So, tubong Palo po talaga kayo?
Hindi.
Galing po kayo saan?
Lapas.
Ah, sa La Paz.
Opo.
Saan po sa La Paz?
Sa Barangay Buracan, Lapas.
Ah, yun po. So, ilang taon na po kayo nagpe-pedicab?
Kasi hindi naman straight pag pipili po kasi dati naman akong gwardiya.
Ano po nangyari?
So, na-floating naman ako kaya nag-drive lang muna ako ng pedicab para pang income din sa pang-araw-araw na gastos.
Ah, eh yung pedicab na po na ito ay sa inyo na po ito.
Nagihulugan.
Ah, hulugan. So, malapit nyo na po mabayaran.
Isang taon. Bali, ano pa, 10 buwan pa.
Ah, pero okay na din po yun. Kalaunan, mapapasa nyo na po din po ito, di ba?
Opo.
So, dahil po sa sinabi ko na saglit lang po, syempre ayaw ko naman po na mga kompromiso yung oras po ninyo para sa paghanap buhay, ay eto na po ang pambiling asin natin po. Yan po. Okay, thank you, Tay.
Salamat po.
Sige, ingat po kayo.
At dyan na nga po nagtatapos ang ating maikling 40 days video. Kung nagustuhan po ninyo ang video na to, pakipindot na lamang po ang like button na parang ganyan. Pakishare na din po para mas marami pa po ang makapanood. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe, ay pindutin lamang po ang subscribe button at piliin niyo po ang all para lagi po kayong updated sa lahat ng mga bago nating post at 40 days video. Lagi pong tatandaan, mahirap man at madalas kapusin, makakaahon din. Hanggang sa muli!